So, good morning guys, no? Magandang umaga sa lahat. Alas 10 ng umaga. So, kagigising ko lang, mga alas 8. Pagkagising ko, nagbukas ako ng Facebook. So, pagbukas ko, nakita ko agad sa newsfeed ko, etong post ni Kuya. So, sa mga nanonood dyan, no, pasensya na kayo, medyo mabigat yung topic natin ngayon, eh. Medyo heavy siya. So, pagbukas ko ng Facebook, ito nga yung post ni Kuya na vlogger siya sa Canada. Bagong dating siya sa Canada. So, hindi na rin natin siya papangalanan, no, pero napapanood natin siya lagi. So, ito yung sinabi niya dun sa post niya. Ito sa lahat ng bashers ko dito sa Canada. Sana kapag nakita niyo ako harap-harapan, sabihin niyo sa mukha ko yung mga pinagtatatype niyo. O baka hanggang type lang kayo. Kung paano nyo ako takutin, pagmumurahin nyo ako, kung tawagin nyo ako ng mga masasakit na salita, pero eto yun eh. Nood kayo ng nood. Abang kayo ng abang sa mga post ko. Gumagawa pa kayo ng another account para lang panoorin ako. Kung paano nyo maliitin ang buhay ko, ang buhay na meron ako ngayon, kayo na magaling. Kayo na mayaman. Kayo na matagal dito sa Canada. Kayo na may-ari ng Canada. Sige na, kayo na. Mas alam nyo pa ang buhay ko kaysa sa akin. Kakatawa lang eh. Nag-e-effort talaga kayo para lang masabi lahat yan. Sabihin na hanggang janitor lang ako dito sa Canada. Proud ako. Proud ako na nag-cleaner ako. Proud ako. Marangal na trabaho at hindi ako nanlalamang ng iba. Kakapuno minsan eh, kung paano manliit ng ibang tao. So ayan guys, yung pinaka-post niya. Tapos meron pa siyang <clears throat> dito sa comment, no? May kasunod pa. Kung makapagsabi na hanggang janitor lang ako dito sa Canada. Oo, proud ako. Proud ako na nag-cleaners ako. Proud ako, hindi ko ikinakahiya yon. Guys, sinasabihan pa siya na hanggang janitor lang siya sa Canada, no? Wala namang masama dun eh. Most of the time, pinapabayaan ko lang. Hundreds yan. Ang dami niyang bashers. As in, ang dami talaga nila. Kapag below the belt, binablock ko na. Pero kasi may point na napupuno ka na sa pangliliit sa'yo. Alam kasi nila na hindi mo ma-post pangalan nila kasi ma-community guideline ka. Pinagdaanan ko na na nag-cleaners ako pero kahit na hindi ko tinago yon at alam ng lahat yon. Aba, basta cleaners, gwapo. Cleaner din ako dati, guys.
Post ko pa dito eh, proud ako na ginagawa ko tong trabaho na ito.
Hello?
Hi.
Hi.
Yan pagkakaiba, hindi ako nagpapanggap sa buhay ko dito. Hindi ko tinatago mga pinagdaanan ko dito sa Canada. Hindi ko ikinakahiya mga pinagdaanan ko.
What is your
Gregor, Magregor.
Alvarez?
So, ayan yung mga sabi ni Sir, no? So, eto pag nagba-vlog tayo guys, syempre, nasa public eye tayo, no? Public tayo sa social media, yung buhay natin, sineshare natin sa mga tao, sa mga strangers.
Just give me a second, okay?
'Di ba?
Oh, okay.
Hindi maiiwasang magkaroon ng bashers. So, meron tayong supporters, pero meron din tayong mga bashers, no?
What I see in the system, you were like partially approved for the OT sessions, and then it already assigned, but it's not marked yet as confirmed O. So I'm not actually booking the session.
Ang masasabi ko lang kay Sir is,
So what I can see is it's already assigned to the therapist.
a person can have the whole loaf and still be jealous of your slice. Welcome to Canada, <laughs> sir.
So the status is not confirmed though, so they don't book it yet.
Sa totoo lang, sir, napakadaming hambog, inggitero, mapanliit ng kapwa, ayaw magpasapaw dito sa Canada.
I don't book it, so I'm not really sure.
Yan yung mga taong guminhawa ang buhay, ay siya ding labas ng tunay na kademonyohan, guys.
Yes, it's partially approved. And then but there is no status in the system.
Yung mga taong yan natutuwa pa pag nakikitang may nangyayari sa yung masama or hindi maganda or nag-i-struggle ka, no?
I can ask my colleague and then get back to you because I don't deal with the sessions of OT okay?
Yung mga Pinoy sa Pilipinas, kalimitang nagko-comment, wag nyo nang pansinin.
Thank you. Bye bye.
Meron ding mga balasubas dyan na gagaspangin ka na, yun nga, gustong makapunta sa Canada, kala nga nila, alam mo yun, maraming positive dito, pero pag nagsabi ka ng negative, ibabash ka nila. Para sa akin, sir, the best thing to do is <clears throat> i-block nyo na lang yan, no? Ako, hindi ko na tinatapos basahin pagka may nagko-comment sa amin. So, eto pa. Eto nga, sir, sa totoo lang, no? Nakakalungkot lang na kung sino pa yung mga dating galing sa wala na nakapunta dito guminhawa. Sila pa yung mangbabash sa'yo, mangmamaliit, mang-a-underestimate, or magdarasal na <laughs> hanggang diyan ka na lang. Yung mga ayaw masapawan or yung mga gusto talaga na makita ka naghihirap, na natutuwa sila. Na, oh, puta na, hanggang dito na lang tong hayop na to. Hanggang diyan ka lang, nag-Canada ka pa kasi eh. Mga ganyan banat na yan.
So, ano ha, hindi naman sa inaano kita, welcome to Canada, to reality. May mga ganyan tao talaga. Hindi lahat ng Pilipinong nakakapunta dito <laughs> eh mga santo, santa. Marami rin pong nakalusot na mga impakto dito sa Canada, mga mekus-mekus, mga KUPAL. So, mag-ingat na lang tayo, no, sir, kasi sa akin, ha, hindi ko na pinapansin yung mga bashers eh. Mas matakot kayo doon sa mga kupal sa inyo sa totoong buhay. Marami rin dito niyan, guys. Akala nyo kaibigan nyo. Pero once umaangat kayo, makikita nyo, mararamdaman nyo kung gaano sila parang naiinggit or nagwi-wish na sana hindi mag-succeed to. Sana hindi maging successful to. Makikita nyo yung inggit sa kanilang mga mata. Mararamdaman nyo yung hate sa kanila pag umaasenso na kayo, no? So, sa tinagal-tagal ko sa Canada, guys, marami, sir, marami ka pang maririnig dito. Pag tumagal-tagal ka, wala kang bahay. Ang tingin nila sa'yo ng mga may bahay na dito, ano ka? Mababang uri ka ng tao. Mas mababa ka sa kanila. May mga ganun tao dito, real talk lang. Hindi naman lahat, pero meron. Na, renter ka lang. Yak! Ang baba ng tingin sa'yo. Eh kung paano kung ayaw mong magkabahay, paano kung sa Pilipinas mo gustong mag-invest or magpatayo ng property, no? Kasi may mga kasama ako na ganun, mga nurse, malalaki rin ang kita, guys, na hindi bumili ng bahay dito. May mga kilala kong high earners na ang view nila sa bahay is a liability, no? Non-productive asset. Kasi yung nangyayari dito sa Canada, yung bahay naging commodity eh. Naging parang casino eh. So sa akin, hindi naman talaga productive asset ang bahay, no? Napakarami mong babayaran dyan eh. Pero ang point ko, yun nga, maliit ang tingin sa'yo pag wala kang bahay, marami ka pang makikilala dito, sir, hindi lang yan. Pag ikaw nakaalis sa janitor, may masasabi pa rin sila. Pag ikaw naging manager, may masasabi, hindi mo kaya yan. Mahirap yan. Ba't ka magmamanager eh, lalaki kaltas ng tax mo? Ba't ka magmamanager, more responsibility lang yan. Mag-janitor ka na lang. Gaganunin ka pa. O kaya pag ikaw nagtayo ng sarili mong cleaning company, Ano sasabihin sa'yo? Ay, paano ka hahanap ng customer mo? Malulugi ka lang. Susugal ka pa. Mamumuhunan ka pa. Ba't ka magbubukas ng kumpanya? Ay, magkano puhunan mo? Yon agad ang mga sasabihin sa'yo ng mga hunghang dito, di ba? Mga ganyan, eh, hindi nila nakikita yung kikitain mo pag ikaw na may-ari ng sarili mong cleaning company. Ako, sir, may nakilala kami noon ni Olga, no? Yung nasakyan namin noon, Uber siya. So, may cleaning company siya, kaso nga, ng COVID is bumagsak kasi ang mga kontrata niya is puro nursing home. So, nang nag-lockdown, bawal nang magpapasok ng kahit na sino sa nursing home, except healthcare workers. So, pero bago yon namamayagpag siya, sir, mga 2.3 million a year ang kanyang revenue sa cleaning business niya, no? So, yung mga naglalang lang diyan sa pagiging janitor, nako, hindi sir, stepping stone yan for something greater. Ako, janitor din ako dati, sir, sa condominium naman, no? Sa McDo, nag-janitor din. <laughs> Biruin nyo, guys. McDo na lang. Janitor pa ako na hire nun. Ganon ang mga pinagdaanan ko rin. Nakadalawamput mahigit trabaho na ako dito bago ako naging nurse sa Canada, no? So, yang pagja-janitor mo, sir, may mga avenues yan for success. Unang-una, pwede kang pumasok sa mga hotel, di ba? Pag nakapasok ka doon, madodoble ang sahod mo. Magkakaroon ka pa ng pension. Tapos, maganda magtrabaho sa hotel, no? Minsan may tip pa. Kasi ganyan ang nangyari sa akin noon eh. Janitor ako noon. Sa McDo nga, cashier, ganyan, kitchen crew. Tapos, nag-apply ako sa hotel. Elementary, ano lang pala kailangan doon, no?
Hello.
Elementary graduate.
Hi.
Pero pagka may experience ka pala ng pagiging janitor nga, eh malaki advantage mo. So doon, sa pagiging janitor ko sa McDo, nakapasok ako sa hotel.
Hi, I just want to ask if you can book your next psychotherapy with
Hindi lang pala sa hotel ka pwedeng mag-apply. Pwede kang mag-apply sa mga government offices, no? Pwede kang mag-apply sa munisipyo ng Canada, sa mga court, sa mga ospital.
Oh, okay, sure. I will ask. Yes. Okay, sure.
Pag nag-apply ka sa ospital, mas maganda lalo sweldo mo.
I'll just book it. Okay. Thank you so much. Okay, bye-bye.
<clears throat> May pension ka pa, government pension. So, wag lang nating nilalang ang janitor. At si sir, pwede pang magbukas yan ng sarili niyang kumpanya. May kita po dito sa pagiging cleaners, hindi lang nilalang lang yan. So, mabalik tayo doon sa mga ano, no?
Sa mga bashers ni sir, no, na hanggang janitor. Sir, ano, marami ka pang makikilala dito sa Canada. Oo, may mga mababait dito, meron din talagang mga tarantado. Kala mo kaibigan mo, no? Pero pag umaangat ka na, medyo pumapantay ka na or medyo dumidikit ka lang sa kanila, diyan mo na makikita ang tunay na ugali. Diba? Ako noon, nang nagbukas ako ng negosyo, sir, kung ano-ano narinig ko eh. So napatunayan ko doon na nakilala ko kung sino talaga yung mga tunay mong kaibigan, no? So actually, <laughs> halos ano nga eh. Halos wala na akong kaibigan. Kasi doon mo makikita pag umaasenso ka. Nakikita mo yung tunay na nararamdaman nila about sa'yo. So noon, nagbukas ako ng mga negosyo, no? So may 5 gym ako noon, nabili ko yung ika-6. Eh kasama ko noon yung kaibigan ko. Sabi ko, oh, kapo fully paid ko lang ng pang-anim kong gym. So may 6 na gym na ako. Anong 6? 5 lang eh. Hindi pa kasi bukas yung isa. Nanginginig-nginig ang boses. Saan galing to? Naisip ko, saan ano to? Sinabi ko lang na may pang-anim na gym na ako, 6 na nga gym ko. Kasi fully paid na yung isa, bubuksan ko na lang eh. So yung mga ganung banat, no? Tapos nang, ano pa ba nangyari sa akin? Ayun, yung isa kong kasama, nagulat na lang ako na nakipag-hangout sa akin nang pauwi na ako sa bahay. Hinatid niya ako, sabi sa akin, oh, ang swerte mo, namuhunan sa'yo magulang mo, no, sa mga gym mo. Putang inang yan. Saan galing to? Di ba, eh, negosyante ka rin. Hindi namuhunan ba magulang mo sa'yo? Sa akin, hindi. May isang kusing. Pera ko lahat yon. Paano naman hindi ako magkakapera? Siyempre, maganda naman trabaho ko, masipag ako. Di ba? Yung parang hindi nila matanggap na yung nagagawa nila ay magagawa mo din. At minsan, mauungusan mo pa sila, mas magaling ka sa kanila, no? Maraming tarantado dito. Yung pang isa, sabi sa akin, maswerte ka, may mamanahin ka. Di ba?
Hello, hi, Dr.
Ang advantage mo lang sa amin is may mamanahin ka sa magulang mo.
So I'm calling from Imperial Medical. I just need to ask if we can book your next psychotherapy session with Naki.
Putang ina. Eh, kasalanan ko ba yon kung yung magulang ko medyo gumanda buhay?
Yes.
Di ba?
Yeah, you still have I have to okay?
Eh, kasalanan ko ba yon kung magulang mo hindi nakakuha ng maganda o maayos na trabaho, di ba?
So I actually have next Wednesday.
Or yun nga, hindi malaki yung sweldo or hindi kayo mga nagkabahay.
I do have 11 or 2. Maybe You can go
Sa akin, tsaka mana. Hindi ko nga naiisip yun eh.
2 p.m.
Tapos naisip mo, advance ka mag-isip?
Okay. And then do you want to book somewhere for the following week at 2 p.m.
Wow! Di sa'yo na.
Eastern Time?
Ako ayokong tumanggap ng mana, guys.
The 18th and 25th?
Gusto ko lahat ng pinaghirapan ko, lahat ng maibibigay ko sa pamilya ko, galing mismo dito.
Okay. So I'll just book you for October 18 and 25th, both Wednesday, same time too. I'll just send you the details via email and someone will call the day before to confirm, okay?
Sa kamay ko, sa pawis at dugo ko, no? Hindi ko putang inang kailangan ng mana. Yung sinasabi mong mana ko sa magulang ko, sa'yo na.
You. Take care. Bye-bye.
Di ba? Tsaka bakit ako tatanggap ng mana? Eh, kailangan din nila ng pera ng magulang ko. Sa cost of living pa lang dito, no? Pinakamatindi, guys, yung ano eh. Yung, syempre, nagka-COVID, sinarado ko yung mga gym nga, di ba? Hindi ka naman kikita eh, dahil nga sa COVID. Biglang taas ng inflation. Eto, hindi man sabihin ng tao, pero ramdam mo yung kademonyohan. Yung sasabihin sa'yo na, ilan pa ba gym mo? Yung pa ba negosyo mo? Pero yung tanong niya, nang sinagot mo, sinabi mo nga, sarado lahat ngayon kasi hindi ako kikita ngayon eh. Gawa nga ng kako-COVID pa lang eh. Makikita mo guys, sa mata, mararamdaman mo yung aura ng mga tao. Na parang kulang na lang talaga lumabas sa bunganga nilang buti nga sa'yo. Mga matatagal na sa Canada yon guys. Diba? Parang ganun, kulang na lang sabihin, buti nga sa'yo, ay buti naman, bumagsak ka na. Eto na inaantay ko. Sa wakas, bumagsak ka na rin. Putang ina ka. Di ba hanggang dyan ka na lang? Oh. Sinasabi ko lang, sir, maraming tarantado. Sorry kung toxic yung vlog ko ngayon, ha. Kaya kami ngayon, maingat kami sa tao eh. Kung kami, ako ang kahangout ko na lang lagi, ito, itong pamilya ko. Hindi ko sinasabing masama lahat ng Pilipino sa Canada. Pero marami. Sir, bago ka pa lang dito. Marami kang mae-experience
Yeah.
na masasamang ano dito, naangat na sa'yo. Kinaiinggitan pa kung ano man yung kapiranggot na meron ka. Imbis na tulungan ka. Hindi naman sa tulungan, kahit hindi mo naman kailangan yun eh. Di ba? Yung makita ka lang umaangat. Di ba? Ganun pa ang maririnig mo. Kaya mag-ingat ka sa mga piliin nyo, guys. Sa mga bagong dating dito, piliin nyo yung mga magiging kaibigan kasama nyo dito, kahit mga kamag-anak nyo dito, guys. Mag-ingat kayo. Lalo na kung alam mong may kakayahan kang umasenso or may mga plano ka dito sa Canada na makakapagpaganda ng buhay mo, sarilihin mo na lang.
I-keep mo na lang dito. Work on it. Yun na lang ang focus mo. Wag ka na mag-broadcast. Kahit kanino pa yan, kahit sabihin mo pang close na close mo yan, na ano, hindi na, sarilihin mo na lang. Pagtrabahuhan mo, focus ka sa family mo, sa sarili mo. Yun na lang. At kung may success ka man, may mga nangyayaring pag-asenso sa'yo, celebrate na lang na kasama yung asawa mo, yung mga anak mo. Keep it in your circle. Yung tunay na circle mo, yung asawa mo, tsaka yung mga anak mo. Hanggang dun mo na lang ilabas. Tsaka maybe magulang mo. Pero as much as possible, wag mo nang i-broadcast sa iba, guys. Hindi naman sa ano ha, oh, wala akong pake, magse-celebrate ako. Okay lang yan, pero maraming ano, nakamata sa'yo dito. Hindi mo alam. May hindi mo nga kilala eh. Yung pala eh, kilalang kilala na buhay mo, ano. Di ba ikaw si ano, oh, ganito ka raw, ganyan. Oh, idol kita eh. Di ba? Itong mga basher, sir, wag mo nang damdamin, sir. Kumbaga kami, pag may nagko-comment ng balasubas, eh, wag mo nang ituloy basahin. Burahin mo na lang agad, no? So, sa akin, sir, ano, talagang parte yan ng pagbablog eh. Parte yan ng buhay. Yan, sir, paalala lang, bashers pa lang yan, strangers. Iba pa dyan, mas masahol pa dyan yung mararanasan mo sa paligid mo. Binibigyan lang kita ng friendly advice, no? Pero hindi lahat ng makikilala mo ay masamang tao. Marami pang mababait dyan. Na meron pa rin mga nagdarasal dyan sa iyong success, no? Sa good health mo, sa iyong magandang kinabukasan. So, ayan guys, sana sa mga vloggers dito sa Canada or kung saan man, is maging mabait tayo, no?
Hello po, ate?
Hindi naman lahat tayo may mga pinagdadaanan dito, eh, hindi na natin kailangan maging ano,
Ay, oh, sige po. Ah, sige. Baby, cut mo na. Darating kasi yung taga.
maging salbahe sa isa. So, paano guys, hanggang dito na lang. Darating na pala yung gagawa ng pinto ng bahay namin at may pasok ako mamayang gabi, no? So, matutulog na rin ako. So, hanggang sa muli guys. Paalam. Mekos, mekos.